Pagkatapos ng matinding unos, tanging si Sierra na lamang ang naiwan sa dalampasigan, basang-basa ng ulan at luha, habang ang dagat ay tahimik na parang walang hininga. Tinawag niya si Lacanilad ng paulit-ulit. Ngunit ang mga sagot na bumabalik sa kanya ay tanging alon na humahaplos sa buhangin. "Lacanilad!" sigaw niya, "kung hindi man ako iyong mayakap, hayaan mong ako'y maging hangin sa ibabaw ng iyong mga alon." Ngunit ang langit ay nananatiling madilim, at ang Diyos ng mga bagyo ay tahimik na nagmamasid mula sa kalangitan, pinapanood ang pusong kanyang winasak. Sa kanyang labis na dalamhati, hiniling ni Sierra sa mga diwata ng lupa na alisin sa kanya ang kapangyarihang magpagaling, sapagkat wala na siyang layuning mabuhay. Ngunit sa halip na kamatayan, binigyan siya ng mga diwata ng bagong tungkulin, ang maging tagapangalaga ng lupa, upang hindi na muling mawasak ng galit ng mga Diyos ang daigdig. Kung nais mong maging harang sa pagitan ng dagat at ng mga tao, wika ng mga diwata, ipahinga mo ang iyong katawan at hayaang ang iyong puso'y maging bato at lupa. Pumikit si Sierra at sa sandaling iyon ang lupa ay lumindol at ang hangin ay huminto. Ang kanyang katawan ay unti-unting naging batong malakristal at mula sa kanyang mga bisig ay tumubo ang mga taluktok ng kabundukan. Ang kanyang buhok ay naging mga kagubatan, ang kanyang tinig ay naging lagaslas ng mga ilog, at ang kanyang huling hininga ay naging ulap na yumayakap sa mga tuktok. Sa paglipas ng mga siglo, tumindig ang anyo ni Sierra bilang Sierra Madre, ang pinakamatandang kabundukan sa buong Luzon, nakaharap sa dagat na minsan niyang minahal. Ngunit ang kanyang kalungkutan ay hindi kailanman nawala. Sa tuwing dumarating ang malalakas na bagyo, sinasabi ng matatanda na iyon ay mga yakap ng dagat, mga pagsubok ni Lacanilad na abutin muli ang kanyang minamahal. Sa bawat hampas ng hangin, may halong lambing. Sa bawat pag-ulan, may himig ng pag-ibig. At bagaman patuloy na sinisira ng tao ang kanyang kagubatan, ang Sierra Madre ay nananatiling nakatindig sapagkat sa kanyang puso ay nananatili ang pangakong ipagtatanggol ang lupaing minsan ay kanyang minahal ng higit sa buhay. Makalipas ang mahabang panahon, nakalimutan ng mga tao ang tunay na pinagmulan ng kabundukan. Ang Sierra Madre ay itinuring na karaniwang bundok lamang, pinagkukunan ng kahoy, minahan at lupang pwedeng bungkalin. Ngunit sa bawat putol ng puno, sa bawat sugat na nililikha sa kanyang kagubatan, nagigising ang kalungkutan ni Sierra.
Minsan, maririnig daw sa gitna ng bagyo ang mahinang hikbi ng isang babae, tila nagmamakaawa sa mga anak ng lupa na huwag sirain ang kanyang katawan. "Ako'y inyong ina," wika ng hangin. "Ako ang humaharang sa unos. Ako ang nagtatanggol sa inyo mula sa galit ng dagat." Sa mga dalisdis ng bundok, naninirahan ang mga matatandang tagapagbantay na naniniwala pa rin sa kanyang kapangyarihan. Sinasabi nila na tuwing sasapit ang malakas na bagyo, ang Sierra Madre ay muling nagigising upang harapin ang galit ng Diyos ng mga bagyo, pinipigilan ang ulan na lamunin ang mga nayon. Bawat kidlat na tumatama sa kanyang mga tuktok ay sugat ng sakripisyo. Bawat punong tumutubo ay hibla ng kanyang buhok, na pilit na binubuhay ang kanyang sarili. Hindi siya kumikibo, ngunit naroroon siya, matatag, tahimik, at patuloy na nagmamahal. Minsan, isang bata raw ang nagtanong sa kanyang lola, "Lola, bakit hindi natutumba ang Sierra Madre kahit malakas ang bagyo?" Ngumiti ang matanda at tumingin sa malayo. "Dahil anak," wika niya, "hindi natutumba ang pag-ibig." Sa sagot na iyon, naunawaan ng bata ang diwa ng bundok, na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa tibay ng bato, kundi sa kakayahang magmahal kahit paulit-ulit masaktan. Kaya sa bawat pagsikat ng araw, habang tinatamaan ng unang liwanag ang mga ulap sa tuktok ng Sierra Madre, sinasabing iyon ay ngiti ni Sierra, isang ngiting puno ng pag-asa. Hanggang ngayon, nananatiling buhay ang alamat. Sa mga awit ng hangin, sa ugong ng bagyo, at sa katahimikan pagkatapos ng ulan, naroroon si Sierra, ang ina ng mga kabundukan. Siya ang patuloy na sumasalo sa poot ng dagat upang manatiling ligtas ang mga tao sa baybayin. Sa bawat ulap na yumayakap sa kanyang mga tuktok, naroon ang pangako ni Lakanilad na hindi siya kailanman lilisanin. At sa puso ng bawat Pilipinong marunong magpasalamat sa kalikasan, muling nabubuhay ang pag-ibig na bumuo sa pinakamahabang bundok ng ating bayan, ang dakilang Sierra Madre.